Ano nga bang lagay ng negosyo ko na transient house pag tag-ulan? Actually, maganda pag tag-ulan sa negosyo ko kasi maraming nag-stop over dito sa mga unit ko. Hindi na nila kayang dumiretso pa papuntang Bicol or papuntang Manila. Kasi nga sobrang dulas ng daan, so minamabuti na lang nila na mag-stay na lang dito sa unit kahit overnight lang, kahit 12 hours lang at makapagpahinga na rin. So para sa business ko, sobrang ganda pag tag-ulan. Yan yung pinaka-peak. Kumbaga maraming guests pag tag-ulan. So ang tag-ulan sa akin ay pabor para kumita ng maganda. Kumpara sa tag-init. Pag tag-init, wala masyado kasi mainit naman, hindi dire-diretso na sila sa pagbabiyahe. Hindi katulad pag tag-ulan na nag-stop over talaga sila dito. Kasi malapit lang ako sa National Highway. Yun naman yung kinaganda kasi ng location ko. Sobrang accessible lang. Konting lakad lang, highway na. So kung may sasakyan, konting drive lang lalo, eh sobrang lapit lang dito sa unit. At pwede rin naman mag-park sa harap ng unit. So very convenient sa mga guests namin.